Hi, kumusta? Nakaranas na ba kayo ng frozen shoulder? Ayan. Ayan po yung aking uh, iniinda ngayon na ito, itong kaliwang kamay ko. Duman ako sa sobrang sakit yung itong lahat dito, oh. Yan, hanggang dito. Ayan, natulog lang naman ako, tapos nagising ako na parang hindi na ako makagalaw. Ayan, yan. Tapos ang sakit dito. Sobrang sakit po. Tapos, uh, may pasok pa noon. Dinadala-dala ko lang, kumbaga, inihilot-hilot ko lang naman ng ganito. Tapos, yun, konting galaw-galaw lang. Ah, uh, umabot na sa sa point na hindi ko na talaga siya mataas. Yung, as in, gan ganun lang siya. Hmm. Ganyan. Sobrang tigas na yung mga muscles ko dito. Kala ko kung ano na yung mga bukol na yan. Dito. Ganyan. Ang sakit. So, kailangan lang pala siyang ano, i-massage. Hot and cold. Cold compress. Yan. Lagi kong ano, ginagalaw. Ganyan. So, medyo, so, dito naman sa kabila, sa kanan, okay naman siya. Mm, natataas ko siya. Ganyan. Dito sa likod, ay, I mean, sa kabila, ang ganyan lang. Ngayon, natataas ko ng konti, pero hanggang ganyan lang siya. Hindi ko siya ma... Konti, konti pa, ganyan. Medyo okay-okay na konti. Hindi katulad dito. Kaya kong abutin yung likod. Pero yung sa kabila, ay, teka, hindi. Hanggang dito lang siya. Hmm. Napakahirap. Tapos ang sakit dito, ganyan. Sakit. Yan, parang namamaga siya. Tapos dito, ganyan. Sa likod, dito. Yan. Sobrang hirap kasi ultimo yung ano, yung sinampay. Ang hirap ko nang abutin, ganyan. Hindi ko na siya maano, hirapan akong iunat. Mm. Sino po nakaranas dito? Unlike dito sa kabila, natataas ko siya. Mm. Yan. Naaabot ko yung likod. Like, pero itong isa, uh, hmm, medyo okay-okay na siya ngayon. Unlike nung kanina o yung kahapon. Pero hanggang dito lang talaga siya. Hindi ko siya ma, ma ano, mapilit. Yun lang.
Sinishare ko lang. So, um, kung kayo may maka- makaranas ng pananakit dito, mas mabuti nang maagapan agad kasi mahirap daw yung pag patagalin or else maparalyze kang tuluyan. So, kailangan yan ipa-check up dun sa expert na doktor para maano nila, maitama yung galaw at saka mabigyan ng lunas. Ano na. Ina-advise ako magpa-check up. Uh, tinatry ko lang muna ngayon mag ano, mag-home remedy kasi meron naman nagturo. Salamat nga pala sa sa mga tumulong, sa mga taong nandyan upang magbigay ng advice kung anong gagawin. Thank you so much. Hmm. Yun lang. Pawis na pawis yung ano ko. Aking mukha. Katatapos ko lang palang magsuob. Kasi ina-advise din niya ako magsuob. Pa-pawis. Ayun. Medyo guminhawa ang aking katawan. Kasi punong-puno raw po ng lamig yung aking katawan. So, possible yung mga, yung parang namamaga na muscle ay napasukan na ng lamig. So, ayun. Ina-advise din po akong uminom ng, ano, ng luya, bawang at ano, uh, lemon, at saka sibuyas. So, dahil wala kaming sibuyas, naubusan na rin kami ng lemon. So, ang nilagay ko na lang dito ay, ano, um, bawang, ano pa ba, luya, at um, oregano. Kung ano lang yung available dun sa taas. Pwede naman siya. Oh. So, kailangan ano siya warm ang iinumin para makakatulong siya sa pag uh, heal ng mga kung ano yung naramdaman natin sa ilalim. Sa mga lamig-lamig ng katawan also. Ayun lang. So, kailangan ko i-massage palagi. Tapos galaw-galaw lang para ma-exercise. Yan, palagi. Every morning and bago matulog. So, yan lang po.
Hmm. Ginaganyan ko siya. Hmm. So, ang ginagamit kong pang ano, pang haplas para maibsan yung sakit ay ito. Uh, healing. With lemon din siya. Healing and bawal ipakita daw yung ano, name ng pangalan. So, nandito sa ano to, isa to sa product ng aking sinalihan na ano, uh, company. Meron silang ano, aside doon sa ito, pang rub, healing rub. Meron din silang mga herbal, like, ayan, bukod dito sa product na ito na pang rub, medyo maanghang siya, para siyang Vicks Vapor Rub. Meron din pong akong iniinom ito. Napakita ko na ito last time eh. Tapos, ito'y para sa, ano naman, pang, parang panglinis, pang detox ng katawan. Para sa may mga, kung anong, kunyari may mga bukol, gano'n. Ito naman ang Immubit, pang vitamins, panglakas ng immune system. Immune sa katawan. Yan, immune, enhanced immune support. So, nakaubos na ako dito ng ano, ng tatlong bote. Panglaban sa ano, uh, sakit-sakit. Kung sakali man, para makatulong siya. And, hindi ko mabuksan, matigas eh. Kasi ba, bago pa to. Uminom ako dito once a day or sometimes twice a day. Ito yung kulay niya, orange. Ayan. Bago matulog, inom ako isa. Tapos, itong tubig na may luya at saka bawang, saka oregano. Hinaluan ko rin po pala ito ng Damong Maria. Ayan. Yun kasi yung available dyan sa taas. Ah. Pwede naman gawin tea. Ayan. So, maingay yung aso. And, nakainom na kasi ako dito kanina, tatlo. So, anong oras na ba? So, uminom ako, ano, five, six, seven, eight, nine. So, siguro mamaya na lang mga ten. Inom ako ulit tatlo. Kasi, ina-advise po ako nito uminom ng three capsules uh, three times a day. Para naman ito sa pangpatunaw ng, uh, meron kasi akong maliit lang naman na um, myoma. Ayun. Na isa din yan sa uh, problema ko. Okay, so yun lang muna po sa ngayon na ibibahagi ko. Maraming salamat po.
Sa, yan, pawis na pawis yung mukha ko. Thank you so much!